Sa bawat hakbang sa buhay natin, dapat ay palaging may purpose, may dahilan, may direksyon, may pinupuntahan. Ganon din sa pagtatanim. Hindi lang basta pagtatanim. Dapat may layunin, negosyo man o malasakit sa kalikasan. Kagaya ng mga mahoganing nakikita ninyo ngayon, may dahilan kung bakit sila nandito. Pero bakit sa dami ng punong pwedeng itanim, itong mahogany pa ang pinagbabawal ng D E N R? Bakit sinasabi ng ilan, lalo na ng mga environmentalist, huwag magtanim ng mahogany? Sa video na ito, tatalakayin natin ang malalim na dahilan kung bakit ito ipinagbabawal at kung bakit sa kabila ng lahat, may halaga pa rin ang punong ito sa ating mundo. So welcome back po sa Manny Talks T V. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga negatibong epekto at mga posibleng problema ng mahogany upang maliwanagan ang ating mga viewers. Manatili po kayo hanggang dulo dahil pag-uusapan din natin ang mga positibong ambag ng mahogany sa tao at sa kalikasan. Unahin natin ang apat na pangunahing isyu na madalas ibinabato laban sa mahogany. Una, hindi ito native species. Tama po yun. Ang mahogany ay galing sa Central at South America. Hindi ito natural na tumutubo sa kagubatan ng Pilipinas. Dahil dito, hindi ito akma sa ating native wildlife at ecosystem. Ikalawa, nakakaapekto sa biodiversity. Ang mga dahon at ugat ng mahogany ay may natural na chemical na tinatawag na allelopathic compounds. Kapag naglagas at nabulok ang mga dahon, lumalabas ang acid at pumipigil sa pagtubo ng ibang halaman sa paligid. Ang resulta, hindi makapamuhay ang ibang uri ng halaman at hayop sa ilalim ng mga mahogany. Ikatlo, monoculture plantation problem. Kapag puro mahogany lamang ang itinanim, nagiging monoculture ang lugar. Iisang species lang ang nabubuhay. At kapag iisa lang ang species, mahina ang resistensya ng gubat sa peste, sakit at sakuna. Dito, nagsisimulang mawala ang mga native trees tulad ng nara, mulabe, lawaan at marami pang iba.
Ikaapat, hindi ito angkop sa forest restoration. Kung ang layunin ay ibalik ang natural na kagubatan, mas mainam ang mga native trees. Oo, mas mabagal silang tumubo, pero mas matatag sila sa pangmatagalan. Mas buhay ang gubat kapag native trees ang itatanim. Pero sa kabila ng lahat ng kritisismong ito, may mga positibong ambag ang mahogany na madalas ay hindi rin nabibigyan ng pansin. Una, oxygen producer at C O two absorber. Bilang isang puno, ang mahogany ay naglalabas ng oxygen at sumisipsip ng carbon dioxide. Ayon sa pag-aaral, ang isang mature tree ay maaaring makagawa ng halos one hundred thousand litro ng oxygen bawat taon. Isipin mo, kung may one thousand mahogany trees ka, mahigit one hundred million liters of oxygen iyon kada taon. Ikalawa, protection laban sa soil erosion. Malalim ang ugat ng mahogany. Dahil dito, nakakapigil ito sa pagguho ng lupa sa mga lugar na prone sa landslide at baha. Nagiging natural barrier ito laban sa sakuna. Ikatlo, lilim at cooling effect. Malapad ang canopy ng mahogany. Nakakapagbigay ito ng malamig na lilim at cooling effect. Kaya maraming mahogany ang makikita sa paaralan, campus, highways, public parks. Dahil hindi lang negosyo ang naitutulong nito, kundi pati kalusugan ng tao. Ikaapat, timber production at investment. Matibay at diretso ang hibla ng kahoy ng mahogany. Mainam ito para sa mga muebles, construction, interior works. Kung ito ay maayos na pamamahalaan, maaari itong maging sustainable source of income. Sa aking personal na opinion, ang mahogany ay hindi masama, ngunit hindi rin ito perpekto. May maganda itong ambag: oxygen production, erosion control, shade, timber investment. Ngunit may malinaw din itong limitasyon: biodiversity loss, monoculture risk, ecosystem imbalance. Kung ang layunin mo ay negosyo sa sarili mong lupa, maaari mong itanim ang mahogany ng responsible. Pero kung ang layunin mo ay reforestation at pagbabalik ng buhay sa kagubatan, mas mainam pa rin ang mga native trees.
Ang solusyon ay hindi itanim lahat at hindi rin ipagbawal lahat. Ang solusyon ay tamang kaalaman at tamang paggamit. Kung may natutunan po kayo sa video na ito, i-share, i-like at i-comment po ninyo ang inyong opinion. Mag-subscribe po kayo sa Manny Talks T V para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa negosyo, investment, agribusiness at paghahanda sa hinaharap. Ako po si Manny, Kamani at kanegosyo ninyo. Hanggang sa susunod na video, God bless po sa ating lahat.
Na sa Manny Talks T V. Dito, usapang pera para sa pamilya at pangarap mo. Oh, Manny Talks T V. Oh, Manny Talks T V. Let's grow that money tree. For more of the blue to investor. Kaya natin to, believe me. Build the money machine.